Nirereklamo nila yung illegal recruiter na pinangakuan po silang makapunta sa Dubai para magtrabaho, ngunit nandito sila sa studio natin. Opo.
Okay, Shari, no? Oh, ang dami nga nila. Ilan po kayong lahat? 35 po, no?
35 sila, attorney. At hindi lang yan, meron pa tayong makakasama din via video call na nasa ACT-CIS
So mas madami pa.
Meron pa po.
Isabela. Sa tanggapan din po ni Kong Jocelyn.
Yun sila.
53 po.
53 po kami lahat.
53 to be exact.
53 to be exact.
Ano po ba yung nangyari dito? Ano yung naging modus? Ganun na lang muna. Sige.
Attorney, nangako po sila na makakapag-flight nga po kami nung February 11. February 6 po ng gabi, pinaluwas na po nila kami dito sa may Manila nga po.
Galing kayong lahat sa Isabela.
Lahat po halos sa Isabela, merong Tarlac, merong Zambales, merong Baguio, merong Pampanga po.
Okay. So pumunta na kayo agad dito kasi pinangakuan na kayo na lilipad na kayo. Ano yung mga hiningi sa inyo bago po kayo sinabi na ano, lilipad na?
Ano po, pinamedical po nila kami, yung mga PDOS po, OWA, opo, mga passport po namin, copy po ng passport, resume, tapos pinag-send po kami ng bayad po sa OWA, PDOS, sa yellow card.
Mga dokumento, mga ganon. Hiningan na kayo. Okay, so hiningan kayo ng mga documents, ng mga requirements, pinagbayad kayo ng mga fees, tapos saan daw kayo lahat ano?
Opo. Sa UAE po.
I assume, Shari, no, may mga iba dyan, may trabaho na siguro, baka nag-resign na.
Nagsi-resign
Nagsi-resign na po kami.
Oh, parang in unison sila, Shari, halos lahat.
lang yung iba, sir.
So lahat kayo, may trabaho talaga bago kayo pinangakuan.
Opo.
Siguro dahil maganda, malaki yung offer sa inyo,
Sila rin po kasi mismo yung nagsabi na mag-resign na po kami. February 6 po, pinaluwas na po kami. Ang sabi po, February 7, signing of contract po namin. Tapos February 7 po, nung umaga nasa Pedro Gil po kami. Halos maghapon po kami naghintay doon, wala pong contract na nangyari po, opo.
pinapirma.
Tapos kinabukasan na naman po, wala na naman din po. February 9, wala rin po. Nung 10 po, sabi po nila darating si Miss Rain. Yun daw po ang secretary nung nasa Dubai. Lagi po kami nagtatanong kay Ma'am Kirina kung nasan na po siya. Ang lagi niya lang po sinasagot ay, papunta na, papunta na. Tapos nung gabi po, nasa Cavite po yata. Cavite, nasa Cavite, traffic daw po, bumalik. Cinco,
May ticket na bang pinakita sa inyo?
Wala nga, sir eh.
meron po silang pinakita, kaya lang po parang nag-i-inquire pa lang po sila. Hindi po siya totaling ticket po.
So in other words, walang ticket.
Wala rin po.
Inaasikaso pa lang nila.
Opo.
Pero sinabi na nila nalilipad na talaga kayo.
Opo.
Oo, sir.
Okay.
Sabi po kasi ni Ma'am Kirina, pinakita niya po sa amin, meron na kayong ticket, ito yung first flight na lilipad, yung oras po nandun. Tapos eh, syempre naniwala naman po kami, yung halos sa lahat po sa amin talaga first timer lang po, walang experience.
Oo.
Hindi po.
Anong sinabing rason?
Conflict daw po ang flight namin.
Waiting daw po ng 5 days.
Miss Kirina Kawilan, anong masasabi mo dun sa mga reklamo sa'yo?
Yes, sir. Actually, sir,
Isa din po ako sa biktima, sir, ni Ma'am Riza.
Ah, so magrereklamo ka rin.
Gusto ko i-clear <laughs> yung sarili ko, sir, kasi una po, sir, nung November po, sir, nag-search din po ako ng job, ng trabaho po going to Dubai. Nag-pop up po yung name na Riza Dilan. Siya po yung coworker ko po nung nasa Dubai po ako. Then nagsabi po ako na,
Hula ko siya na yung pagbibintangan mo, no?
No, sir.
Ah, hindi naman.
Yes, sir.
Sige.
Nag-inquire po ako sa kanya. From the start, nandito po yung conversation namin. Interested po ako, sabi ko po na ganyan. Then, nung ano po, sir, nag-usap-usap kami ganyan. Then, dumating yung time na tumawag po siya sa akin through audio call lang po, sir. Since from the start, puro audio call yung call niya sa akin. So, all I thought, siya yung katrabaho ko. Hindi rin pumasok sa isip ko na scam po yun or whatsoever po. Then, dumating sa time, nakita ko po kasi yung post niya na naghahanap sila ng agent na tutulong sa kanila magsusupply ng tao. So, ang ginawa ko po, sir, ni-refer ko po yung isang kakilala ko po at saka yung may naano po ako sa Facebook. Nag-apply din po. Tapos since hindi ko din po alam yung sasabihin ko, ginawan ko po sila ng GC.
Okay.
Tapos doon sa GC po, si Ma'am Riza Dilan yung nag-explain from the start po kung ano yung gagawin. Siyempre, sir, inofferan ako pag may lilipad na isang tao, may 10,000 pesos po ako. So, sa as a single mom, sir, gusto ko po kumita. Sabi niya sa akin, mag-assist ka lang. Every time na bibiyahe ka, may allowance ka. So, syempre, sir, gusto ko din po yun.
Okay. No, so basically, ang sinasabi mo dito ngayon, si Riza Dilan ang may pakana ng lahat ng ito.
Yes, sir.
Yun nga yung sinabi ko sa iyo kanina, siya na yung pagbibintangan mo ngayon.
Then, no, sir. Hindi ko siya direct na pinagbibintangan ko. Gusto ko lang din po, sir, na matunton po kung sino silang dalawa. Kasi,
Hindi, teka lang ha, eto muna. Okay? Kasi ikaw lang naman yung contact ng mga to. Tapos ngayon sinasabi mo, hindi mo ata na-confirm. Audio call lang yung usap nyo nitong si Riza Dilan. So hindi ka rin sure kung siya talaga yung coworker na kakilala mo.
yes, sir.
Tapos nung tinanong ko siya kung pwede kaming mag-video call sa isang room, pakita si Ma'am Riza, sabi niya magpapakita daw. Tapos wala, hinihintay namin, wala naman, audio call lang.
May agency ba yang si Riza Dilan?
Nung pinadala po niya kami dito for PDOS, ultimo po ako, sir, hindi ko alam ang agency. Nung dumating po kami, yes, sir.
So, hindi mo rin alam.
Kasi sabi niya, sir, direct hire.
Hahawak ka ng ganito kadaming tao
So kumbaga
Teka lang
tapos di mo kilala.
lahat ng impormasyon na sinabi mo sa 50 kataong to, nanggaling lahat dito sa hindi mo kakilalang tao.
kasi. Yes, sir. Kasi may GC po kami, sir. Lahat po sila naka-GC po, including
Kaya imposible.
Ay, hindi ka totally na walang kasalanan dito kung ganyan.
Ma'am Riza Dilan, sir. Yes, sir. I admit po, sir, na may kasalanan po ako doon.
Oo. Kasi lumalabas you participated in human trafficking.
Yes, sir. Yes po, sir. I admit na may kasalanan po ako doon.
Walang agency.
Yun po ang sabi niya sa akin na walang agency, sir. Then, kasi nga po, sir, direct hire po yung sabi niya sa amin, sir.
Alam mo rin pala na walang agency. Direct hire. So yan, human trafficking.
Magkakaroon po kami.
Sabi nila kanina, lahat sila nagbigay ng mga dokumento at nagbigay ng pera, nagbayad, di ba?
Yes, sir.
Yes, sir.
Asan yung pera?
Sir, yung mga sinend nilang pera sa akin at sa kakilala ko po, sir, sinend po namin direct yun kay Miss Reyna. Si Ma'am Riza nagbigay ng GCash account ni Reyna Arcala Gabuya.
Gabuya. Gabuya.
Magkano in total?
Yung walang yellow card po, pinapabayad niya ng 400 each. Tapos, yung pending sa medical, pinapabayad po niya ng 1,000. Kung nagpidos na po kami, pinapabayad niya po sila ng 1,000 isa, kasama na daw po OEC.
Ito bang Reyna Alcala Gabuya na to? Kakilala mo ng personal to?
Hindi po.
Nakita mo man lang yung itsura nito?
Hindi po siya nagpakita sa akin. Hinahanap ko po siya noong December.
So sinabihan mo sa kanila, hindi mo kakilala, dito nyo ibigay yung pera nyo.
Sabi niya kakilala niya, sir.
Si Miss Riza ang kakilala ko, sir.
Ah, sinabi...
Yun ang sinabi ko dahil hindi nga, sir.
Hindi, sabi mo kanina, hindi mo rin talaga siya kakilala.
No, ganito yun, sir. Kakilala ko si Ma'am Riza from her name kasi naging katrabaho ko. Hindi ko akalain na yung nasa GC namin na Riza is hindi pala siya yung katrabaho ko.
Sir, yung Riza Dilan po kasi ang gamit niya, Facebook account, dummy account lang po yun. Sana po sir, umpisa pa lang nakita niya ng dummy account yun, bakit siya nakipag-dealing doon?
Yun na nga. 'Di ba? Kasi madadawit ka talaga dito.
Yes, sir.
Attorney, meron din po nais sabihin yung mga taga-ACT-CIS Isabela.
Oo, kausapin natin po, no?
Si Sir Jepoy Jose. Sir Jepoy, magandang hapon po.
Yes, ma'am. Sorry, good afternoon po.
Okay.
Ayan, Sir Jepoy, no? Si Attorney JV nga ito ng ACT-CIS. Ayan, Sir Jepoy, baka may maidadagdag ka, no? Dun sa mga na-mention na ni na Miss Masangkwe kanina.
Yes po, sir. Bali, ganito po kasi yung nangyari dito sa sitwasyon namin, Sir JB. Ang agent po na recruit sa akin is si Mary Jane Jose Natividad. Ang transaction po namin nung una, from start medical hanggang PDOS, lahat ng mga pera dumadaan kay Mary Jane and then pinapasa daw ni Mary Jane kay Kirina Kawilan.
Ah, okay. So dito rin niya binibigay, dito sa nirereklamong si Kirina.
Oo. Tapos ngayon, ang pinagtataka ko po, ang naka-indicate dun sa PDOS sa certificate namin nung una is Edprobon ang nakalagay. February 13 na po, kinutuban na po ako kasi nga wala namang nangyari sa accommodation kaya ang dami-dami namin nun. Walang napapalang flight. Tapos biglang nag-rebook daw kami ng flight nung 11.
Sabi mo kanina, pumunta ka dito para linisin ba or linawin ang iyong pangalan, parang mas lumala pa. Magandang hapon po, Attorney James Espino.
Good afternoon po, attorney.
Ano pong masasabi nyo, no? Dito sa insidenteng ito?
Ayon sa narinig ko, talagang may illegal recruitment na nangyari. Yung mga biktima naman po ay imbitahan po namin dito sa tanggapan po namin para matulungan po namin sila.
Ma'am, are you willing? Siyempre, itong mga lumapit sa amin, We will help them na pumunta dun sa NBI Anti-Human Trafficking.
Yes, sir.
Ikaw, kasama ka for sure sa irereklamo nila.
Yes, sir.
Pero are you willing na mag-cooperate dun sa gagawing investigasyon?
Yes, sir. Yes, sir.
Ha?
Willing po ako since nung hindi pa sila naka-flight, sir, nandun ako sa tabi nila lahat. Kahit nung naghanap ng agency, kasama nila ako, sir. Kasi una sa lahat, sir, wala sila dito yan, sir, kung hindi din dahil sa akin. Kaya hindi ko sila iniwan from the start na walang nangyaring flight.
Precisely. Okay? Wala sila ngayon dito kung hindi dahil sa'yo.
Hindi dahil po sa akin, kaya hindi ko po sila iniwan.
Okay? Hindi rin naman sila na biktima, hindi rin sila naloko kung hindi rin naman dahil sa'yo.
Kung hindi po dahil sa akin. Opo.
Okay?
Kaya sabi ko sa kanila po, makikooperate po ako. Actually, sir, may GC kami eh. Nagbibigay si Ma'am Riza ng instructions. Sana na doon pa lang din naman po, sir, naging mapagmatsyag na rin po sana sila. Eh, hindi lang yung dito na kami isisisi sa akin.
So ngayon, sinasabi mo, hindi rin nag-conduct ng diligence ng mga to.
Di ba, sir? Yes, sir.
Ma'am, <laughs> okay. So pasahan na tayo ngayon dito.
Ikaw yung may contact doon.
Hindi, sir.
Shari.
No.
Kasi other than that, ikaw naman kasi yung in direct contact doon sa mga ano, to sina Riza Dilan, yung kay Reyna Gabuya.
Oo.
Yes, sir.
Okay? Ang sinasabi mo ngayon, parang ikaw, you were just an accessory to what happened. No, hindi pwedeng ganun lang. Kasi in the first place, ikaw lang naman kausap ng mga to. Kung may obligation, ikaw dapat. So far, Shari, nung nakalap nating information, malinaw naman na na may nangyaring kalokohan dito. Okay? Illegal recruitment. In fact, human trafficking. Okay, you are sending people abroad, direct hire yung sinabi mo kanina, di ba?
Yes po, sir. Yun po.
Not through an agency na accredited by a proper government entity. Okay? So there is clearly a crime here. Okay? Dito, ang linaw-linaw mga biktima natin dito. Nandun pa sa naka-video call from Isabela.
Isabela, sir.
Okay? Ikaw talaga yung idadawit nila dito.
Yes, sir.
Ha? So, we will assist them.
Kaya po andito ako sa kanila sumusuporta po. Opo.
Okay? We will assist them in filing the complaint, Shari. Okay?
Yes po.
It's up to you, no? Pero I highly recommend na ikaw mag-cooperate ka rin.
Yes, sir.
Kasi mayroon ka ring version na ikaw yung biktima ka lang din dito.
Yes, sir.
Ito ba yung first time?
Yes, sir.
Meron ka pa bang ibang napalipad na before?
Yung
May mga na-coordinate? Na, are you aware? Meron ba kayong kakilala pa?
Wala po.
Wala naman.
wala po. Opo.
Sir, meron pa pong mga sumunod sa amin na nag-medical, nagpidos.
Nag-medical.
Marami pa pong sumunod sa amin. Pero wala pong lumipad.
Bukod pa sa 53.
Opo.
Opo, wala pong lumipad.
Ito po yung first batch na inano ni Ma'am Riza.
Ikaw ba may natanggap ka sa mga, di ba sabi mo kanina, bawat tao may referral fee, parang ganon, may commission ka.
Yes, sir.
Magkano natanggap mo?
Pagka makaalis po sila, sir, pag makalipad po, bibigyan po niya ako ng 10,000.
So ngayon, magkano na natanggap mo?
Allowance ko po.
Magkano?
Nasa 20,000 po.
Ang masakit dito, attorney, nagsiresignan pa sila sa trabaho.
O,
Dahil nga sa matatamis na salita na makakaalis po sila ng bansa.
ano ba yung mga in-offer mong trabaho sa kanila?
Sir, ang in-offer ni Ma'am Riza sa amin na job order daw po is cleaner.
Tapos hiring ng Dubai Mall ng sales lady, salesman, tsaka cashier.
Magkano yung pinangako niyong mga swelduhin nila doon?
Ang sa cleaner po, ang sabi niya is 2,000 AED, free accommodation, transportation, and wifi. Tapos may free food po sila, depende daw po sa deployment. Tapos sa mga cashier po at saka sales lady daw po ng Dubai Mall is 2,300, free transport, food, accommodation, and wifi po.
Ayun, no? So parang naging agent na talaga nila to. Siyempre, kung ito, ikaw lang naman ang kausap nila, ikaw talaga irereklamo
Actually, sir,
Ayan.
nila. Ayan po, no? Nakikita po natin ngayon sa screen.
Yan po. Yan, dyan ko po nahanap yung ano po. Kaya nag-inquire din po ako dyan. Dyan po yung nag-start.
So may nag-post lang dyan sa group na yan. Ikaw naman, pinangakuan ka, baka gusto mong kumita rin.
Yes po, sir. Siyempre po, inofferan po niya ako. Eh, ba't pa ako mag-abroad kung kikita din naman ako sa Pilipinas?
Ayun, Shari, no, yung mga account na yan, baka madami pang ibang mabiktima.
Since a single parent po.
Ilapit na rin natin sa cybercrime at sa anti-fraud.
Actually, madaming ganyan po talaga sa Facebook eh.
Pero ma'am, no, yung ginawa ninyo, okay, you were careless. Okay?
Sobra po.
Sobrang, tinan mo, nandamay ka pa. Nakita mo lang sa Facebook, inoperan ka lang ng halaga. Ayan, tingnan mo yung mga nabiktima, no, ilang buhay, ilang pamilya to. Kayo pong lahat, no, ipunin nyo lahat ng ebidensyang hawak ninyo. Okay, usually pag mga ganyan, wala naman kayong kontrata, di ba? Yung mga conversations ninyo, yung mga dokumento na ibinigay sa inyo, yung mga pangako po sa inyo, yung proof na nagpadala kayo ng mga pera, lahat po yun, ipunin ninyo. Okay, lahat yun ay makakatulong hindi na lang sa investigasyon, pero later on kung mag-proceed na na kaso, lahat yun kailangan nating ipresenta po.